Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kababayan, most especially sa mga kalarga from Batangas 2nd District. Mabini, Bauan, San Pascual, San Luis, Lobo at Tingloy. Kakatapos lamang po ng ating proclamation bilang duly elected Congresswoman of Batangas 2nd District na isinagawa ng Provincial Board of Canvassers. Sa lahat po ng ating mga nakasamang mayors, vice mayors, konsehal ng bayan, kapitan, barangay officials, functionaries, most especially sa lahat po ng Bitrics finest leaders, sub-leaders, leaders old and new, and ultimately sa taong bayan. Always remember, kayo po ang number one sa puso ng Congresswoman. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta na ipinagkakaloob nyo kay Bitrics bilang Congresswoman. I just want to share with you my insight that we cannot earn the trust of the people overnight. In the same way that we cannot destroy the trust of the people overnight. Si Bitrics po, it took me from 2021 before I earned the trust, the support, and the confidence of the people. At ako po'y nagpapasalamat sapagkat sa kabila ng napakaraming hamon, maliwanag pa po sa sikat ng araw, ang taong bayan nanindigan. Bitrics ang Congresswoman. Rest assured, wala pong magbabago. Ang inyo pong lingkod mananatili. Ninang ng kabataan, champion ng mga magulang, Congresswoman ng taong bayan. Maraming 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 salamat po. Mahal na mahal na mahal na mahal na mahal ni Bitrics ang Batangas 2nd District. Larga Batangas 2nd District para sa ating pangalawang termino ng panunungkulan bilang Congresswoman.